Maupay po nga aga iyo ngatanan. So, yana po, vlog for today, kay waray kita mabuhat. Bali, adi na naman ako ha balay. So, diri po kita makapaghimo hin video, ano, medyo nabi-busy la kita. So, yana, gusto ko lang po mag, ano, mag-thank you again sa mga followers ko dyan na, so, damo po nga salamat, ano, kay damo po it nag-share it akon video. So, nakikita ko man kun hin-o hira. So, damo nga salamat ha iyo. Lalong-lalo na han mga nag-share han akon video. So, damo nga salamat talaga ha iyo, mga kawaray, no. So, yana nga adlaw, so, adi po ha balay. Waray po kita iba nga video. So, yung last video ko na gin-post, an about han kan nanay. So, amo pala siguro iton akon nahimo nga vlog. So, yana, naghimo nga kita hin video, no, para ngahaw ulit magpasalamat han mga viewers naton dida. Lagi pong nagsusupport at aton mga videos na pinopost sa ating Facebook page. So, damo nga salamat. So, bali, adi po talaga ha balay. Makita niyo, pakita ko ha iyo. So, sunod ha akon. <laughs> Parang tinong lang, no? So, sunod la, sunod la sa akin. Di ba, ang ganda? Sa mga gusto pong mag-order nito, papakita ko sa inyo mamaya. Sa mga gusto mag-order niyan, na yung sumusunod talaga sa'yo, kahit wala ka nang ginagawa, o kahit hindi ka na maghanap ng hahawak ng cellphone, pag ito po yung ginamit ninyo, talagang maganda po siya, talagang susunod sa inyo. Kaya kita niyo, sumusunod siya sa akin. Nasa TikTok ko po, ilalagay ko yung link dyan sa baba sa mga gustong mag-order niyan. Maganda po siya kasi, lalo na kung sa mga content creator dyan na nagvo-vlog dyan, lalo na kung mag-isa ka lang sa bahay, so walang hawak ng cellphone mo, pwede niyo po itong gamitin. Yan. Talagang sumusunod sa inyo. So, yun lang naman, guys. Gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung, may-ada kasi nagtatanong ha akon kung ano daw yung ginagamit ko ini. So, pwede hini nga, ano, papakita ko iyo, ano, mamaya. Anay, kuhaon ko la tak cellphone, ano. Papakita ko iyo, bibidyohan ko. Para ipakita ko iyo yung unina. So, ito.
So, kita mo. Para makita ninyo na sumusunod talaga tiya. Ayan, kita mo ba? Yan yung ginagamit ko, yung pang-tracking. Kahit anong, kahit maglinakat ka na maglinakat, kinuan ka, maghinakan na maghinakan, masunod talaga it ha imo. Kita mo, hanggang ngadi po. <laughs> Ayan o, sumusunod talaga ini. So, ilalagay ko po it link hiton ha comment section pagkatapos ng video naton, ano. Kaya palit na kamo. Di ba? So, amo la. Gusto ko la talaga i-share. So, ayan lang, guys. Gusto ko lang naman talaga i-share ha iyo. Maupay po hiya. Actual na napapalit po ini hiya ha TikTok. Pwede po kamo pumalit hini. Medyo may, kumbaga, medyo may kamahalan, pero worth it naman kung gagamiton ninyo. So, ipipicturean ko pa. Di ba? Isa ini hiya. Maupay po talaga yung gamiton. Siguro napalit ko po ini hiya mga 800, 800. Face tracking. May face tracking kasi hiya eh. Mas maganda siya gamiton, lalo na kung usa ka na content creator. Di ba? Yan. Sunod sa galaw. <laughs> Sumusunod. Sana all sumusunod. Yung jowa mo hindi. <laughs> So, amo na po, guys. Gusto ko lang i-share ha iyo, no? So, thank you so much, guys. Hanggang dito na lang yung video natin. Damo po nga salamat han mga igkasiwaraynon ko dida, nga mga Waray-Waray. So, isa rin, sa mga nagtatanong pala, taga ano po ako, taga Guiuan. Waray po ang salita ko. Sa mga nagtatanong, ha. So, yun lang po.